Di baling walang panghulog ng motor basta laging full tank yung motor natin. Parang naglalaro yata tong dalawa mga katropa, tanungin natin. Ay, anong nangyari? <laughs> Naubusan daw ng gas mga katropa. Ay, naka talaga tong si Vegeta tsaka si Son Goku eh. Sabi na uwi. Ah, galing pa daw silang Cavite mga katropa. Sa Pasig pa si uwi. Malayo pa yung gas station dito. Ay, naku talaga tong dalawang to. Ang hilig talaga maglaro. Rider pa naman yung motor nyo tapos naubusan ng gas. Ay, naku. Meron akong tali dito. Pwede natin atakin kasi ang gasoline station pa dito doon sa Petron. And mga katropa, atakin na lang natin. First time ko makahatak ng rider ngayon na bago ha. Yung Shell kasi dito, dito pa sa kabila. So, mahirapan tayo. At mahirapan din tayo. Kaya doon na lang sa Petron, atake na lang natin. Ay naku talaga. Lahat naman mga katropa na ubusan ng gas. Eh. Mahal kasi ang gas ngayon. Yan mga katropa. Akala ko kasi talaga mga katropa naglalaro tong dalawa eh. Ay nako. Tali muna natin. Napakahirap naman kasi mga katropa magtulak ng motor lalo pag naubusan ka ng gas. Sus Ginoo. Usog mo natin mga katropa kasi parang nahirapan tayo itali. Ay ay ay, mani-mani popcorn talaga tong dalawang to. Di baling walang panghulog ng motor basta laging full tank yung motor natin. Ay nako. Tahimik lang tong dalawa mga katropa na pinagsasabihan ko. Yung isa dito sumakay na lang tapos para tuloy-tuloy yung biyahe natin. Ayan mga katropa, let's go, let's go na. Tamang-tama kasi pauwi na tayo, buti nilang dito tayo dumaan. Kundi, napahaba yung tulak nila mga katropa. Ayusin mo lang ha, kasi baka mamaya pag may problema sabihin mo. Let's go, let's go na. Go, go, mani-mani popcorn. Yan mga katropa. Medyo maganda yung rider. Ngayon lang ulit ako makahatak mga katropa ng motor. Sabi. Ay, ay, ay. Bakit pala nasa Cavite kayo? Ilang oras na kayo nagtutulak? Mga fifteen minutes pa lang daw mga katropa sila nagtutulak ng motor. Ay nako. Dito kasi yung Shell, yan o. Kasi kung tatawid tayo, mas delikado kaya doon na lang tayo sa Petron. Para sigurado. Sa wakas mga katropa, nakarating na tayo. Medyo wala namang kasing traffic kaya mabilis lang yung biyahe natin. O pia, saglit lang tropa. Padaan muna. Okay, thank you, thank you. Let's go, let's go. O pia, man man popcorn. Yan, so shout out pala sa mga followers natin. Oh, sniper ah. Oh, pia, kaya na mag full tank ah. Natawa naman siya mga katropa, grabe.
Mabilis lang yung biyahe namin. Susunod, di mag-full tank kayo. Huwag hayaan na naubusan ng gas yung rider mo bago pa naman yan. Di ba walang panghulog, basta importante full tank yung tangke. <laughs> Natawa naman mga katropa. Sabi ko baka mapanood nyo ha, kasi naka-open yung three sixty ko. Nanghingi ng sticker mga katropa, sabi ko wala na. Naubusan na naman tayo kasi saglit lang yung ilang piraso lang. Sige, ingat, ingat. Huwag nyo nang hayaan maubusan ng gas yan ha. <laughs> Natawa naman siya mga katropa. Sige, let's go, let's go. Shout out pala sa mga ka-brother natin sa Matapat Chapter tsaka sa original Sniper Dark Ray. Yan, so God bless sa inyong lahat.